Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. At magbibigay na naman po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Nakakalungkot po mga ka-AlDub dahil ang pelikula nga po daw nila Alden Richards at ni <clears throat> Heaven Peralejo eh talagang kumbaga hindi nga po matutuloy ipalabas ngayong taon. Sinasabing next year, next year na nga po raw. Kaya yung iba dismayado. Ine-expect po kasi nila na itong December, hindi na po kasi papasok na po ang Metro Manila Film Festival. Sa twenty twenty-five na nga po raw ipalalabas ang, ang Out of Order. Ang grabe no, na dismaya yung mga ilang fans nila Heaven at ni Alden dahil maganda nga po raw yung mga eksena dahil mismong si Alden Richards ang direktor. O ba, ang, kumbaga dito natin masusukat kung gaano nga po ba kahusay ang Alden Richards sa pagdidirect. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, director na po siya. Kung mapapansin nyo sa Mobile Fan, di po ba siya na nga po yung pinakabatang miyembro ng mga direktor. Kaya nga sabi ko sa inyo, marami naiinggit kay Alden, marami naiinggit sa karir na tinatakbo niya. Di po ba? Pero bago naman natin ituloy yun, pag-usapan naman natin si Menggay. Pansin niyo po ba mga ka-AlDub na wala gaanong nagbibigay ng mga kaganapan patungkol po kay Menggay? At dahil busy nga po raw si Maine sa mga ganitong ganyan, ang dami pong kwento pero wala naman po siyang post. Hayaan nyo lang naman po yan. Hayaan nyo lang naman po na kumbaga kung ano-ano po yung sabihin nila. Kasi gaya na sinabi natin, sila Menggay at si Alden, hindi naman tayo binibigyan ng pasakit. At yung mga kaganapan naman ni Menggay, eh talagang kitang-kita nyo naman po na wala po siyang ibinabato na hindi nga po talaga maganda at hindi nga po kaaya-aya. Sabi ko nga po sa inyo, mga ine-edit lang po yung mga picture na napapanood ninyo eh. Magtataka po kayo, kanino nga po ba nanggagaling yung mga post? Sino nga po ba ang tao ang nagpo-post sa mga bagay na ganyan? Samantalang may sarili-sarili po silang social media account. May mga sarili po silang kumbaga cellphone na po pwede nila pong gamitin. Magugulat na lang po kayo, sila lang po talaga yung walang post. Ang dami na pong mga kumalat, pero bakit sila lang po yung may hawak ng picture at video? Samantalang itong mga taong to eh wala. <clears throat> Di po ba? <clears throat> Doon pa lang po mga ka-AlDub, mapapansin nyo na, di po ba parang may mali? Di tulad ng mga sinasabi at pinapaliwanag po nila. Kaya nga sabi ko sa inyo, ako, kalmado lang po, kampante. Kasi alam ko sa mga ayaw pong maniwala, sa mga taong nagre-react, nagkokomento na keso ganito, keso ganon, wala naman pong problema yun. Hindi naman po ako namimilit. <clears throat> Kasi lagi ko naman pong pinapaliwanag, lagi ko naman pong sinasabi sa inyo na maging kampante lang, maging relax. Di po ba? Na hindi po lahat ng mga panahon sa kanila. Hindi po lahat ng mga oras, di po ba, pabor sa kanila. Papabor din po sa atin yan. Hindi man ngayon, hindi man bukas. Di po ba? Kaya kita nyo ha, balikan natin si Alden Richards. Sa bench, siya po talaga yung pinaka pinag-uusapan ngayon. Kaya nga po hinihintay natin na magsama muli sila Menggay at si Alden sa bench. Kaya lang siyempre, hahadlang dyan ng G M A eh. Di po ba? Ayaw na ayaw po nilang nakikitang magkasama sila Menggay at si Alden. Ayaw na ayaw po nila makitang kinikilig muli ang AldubNation. Ganyan po sila kabiter. Ganyan po sila kainis. Pero kung, matata- kung matatandaan nyo, di po ba? Lagi kong pinapaliwanag na kung di naman po sa AldubNation, walang karir ngayon si Alden Richards. Yan ang totoo. Di po ba? Masakit para sa mga Alden fanatics, pero yun po yung katotohanan eh. Kung hindi po sa Eat Bulaga at AlDub, bagsak at wala na nga pong karir si Alden Richards. Kaya sabi ko sa inyo, malaki po ang respeto ni Alden sa AlDub. Malaki po ang tulong na ibinigay sa kanya, lalong-lalo na po ng kanyang kapatner na si Maine Faulkerson. Oops, issue na naman yan, Mister Destiny. Totoo naman po eh. Ito, tignan nyo. Kung pupunta po kayo sa mga website, makikita nyo po yung mga post para kay Maine, para kay Alden. Eh, parang may mga hugot, di po ba? Tapos titignan nyo yung mga post ni Maine sa Instagram, yung mga suot niya sa Eat Bulaga, at yung O O T D ni Alden Richards. Walang nagbago, kumbaga same color po sila. Di po ba? Yun ang madalas nga po na pinapaliwanag ko. Sinasabi nila nagkataon lang daw. Nagkataon lang yan, Mister Destiny, na yan ang susuotin ni Alden at yan naman ang susuotin ni Maine. Eh bakit yung mga post po nila? Kung matatandaan nyo, yung post ni Alden tsaka post ni Maine, eh parang same dan o same lang. Ano yun, nagkataon lang na nagpost si ano ng ganito, nagpost si Alden ang ganyan. O, kaya ang sabi ko sa inyo, ako hindi ako naniniwala mga ka-AlDub na may mga bagay-bagay na ganito, bagay-bagay na ganyan. Ang importante lang naman po sa akin, eh kung ano lang po yung latest, kung ano lang po yung trending, at kung ano lang po ang pinag-uusapan. Sa ngayon mga ka-AlDub, hindi ako masyadong nagpapa-apekto. Hindi ako, kumbaga, nagsasabi ng ganito, nagsasabi ng ganyan. Ang importante po sa akin, eh kung ano lang po ang sinasabi ng iba, pinapaliwanag po ng iba. Ang importante, kung ano po yung pinakamainit at pinaka, kumbaga, pinag-uusapan, eh doon lang naman po si Mister Destiny, di po ba? Kaya relax lang po kayo, maging matatag, maging kampante. Malay nyo, di po ba? Biglang magbago sitwasyon. Lagi ko po itong sinasabi para po sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga bago at sa mga latest na i-upload po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.